Nagsisisihan kami kung sino mataba sa amin.
Ikaw, syempre.
Pero, kasi nag-iisip na kayo mag-diet eh. Teka, naiiyak ka. Hello po.
Hello.
I'm good. Kala ko kabayan. Sino mo, nag-iisip na kayo mag-diet. Pero saan kami pupunta sa buffet. <laughs> Nag-aasara pa kami.
Diba? Ang galing.
Nag-aasara pa kami sino mataba, sino mataba. Si madam mataba.
Taba ka talaga.
Pero ako tumaba na din ako. Tinan mo nagkaano ng leg ko.
Oo.
Ay nako, ganun yata talaga.
Diba?
Pagka tumataba, hindi na napipigilan. <laughs>
Yung pagkain mo kasi hindi mo mapigilan.
Oo, bagay. Pakita ko sa inyo saan kami kakain.
Nakakabusog yan.
Dumaan kami sa secret ano, secret way pumunta dito. May access kasi si madam dito eh. Oh, hotel na agad. Hotel na agad. Kakain na naman si madam. <laughs> Gagamitin na naman yung kapangyarihan niya.
Lalakang na naman.
Uy, back to eighties. Uy, aray. Back to eighties yung team mo. Dito na naman kami sa Fairmont. Ayan. Mistake kasi dito. Kaya lagi kami dito kumakain. Ayun, nandun si madam. Dito na si madam. Kinuha niya. Diet, diet yan si madam. Eh. Hi, madam. Ang dami dito. Dami po hanggang doon, hanggang doon. Sa likod pa niya. Dami dito. Andun yung steak. Mamaya kuha ulit ako steak. Dito muna tayo. Si Bebe, panggap-panggapan salad, no?
Uy, gusto ko talaga to ah.
Oo, pangatlo ko na to. May salad-salad din dito. Panggap pa to si madam. Nilabas na ang mahiwagang ano, I D. <laughs> Napakita ko ba yung ano? Pakita ko sa kanila. Bill ka na. Bro, bill out na. Ito yung steak ko. Ayan, no? Wow! Favorite ko yan dito. Yan lang namimiss ko dyan. Grabe, busog na busog. Ano, madam, busog?
Mm.
Ha? Busog?
Busog, busog.
Hindi nga ako maka makalakad pa.
Hindi nga ako makahingi.
<laughs> Ginagawa kasi namin to guys, ano, twice a month.
Ito ay sama.
Twice a month. Kada cut-off ng sisi ko, eh dalawa sisi ko. So, kada cut-off ng dalawang sisi ko. <laughs> Nandito na naman kami sa ano, sa special ano, tunnel.
Punta na kami. Nandito kami sa parking. Punta kami sa kabilang parking. Sige na, bye. Bye, guys.
Bye. Bye.
Bye.